Hi guys! Welcome to my video episode one hundred nine.
May Carlos, may car.
Ngayon ay pupunta tayo sa temple. Actually, napuntahan ko na yun dati pa. Ay, papasyal ko tong dalawa.
Oh, tapos ganyan na kayo sa akin. Na ano.
Hindi kasi ang laki ng ulo nyo na nay eh.
Ayan guys, so doon kami pupunta sa may temple sa taas ng bundok.
Alam na, alam.
So ito yung dinadaanan namin. Oh sige, diretso na.
Ito ba mga una?
Ang lupit ng ang lupit ng ano nila, yung telescope nila, kahit yung pinakadulong-dulo doon, ang linaw. Kita-kita mo kahit yung mga bintana diyan, kita mo yung sa loob eh.
Ba't ang tagal nyo nung pumunta kay nila parang isang oras ah? Negro talaga na rin ito pag-uwi.
So,
Hello po.
wait lang.
Ayan, saan tayo bus?
Tawid tayo dito.
Tangina, layo naman yan. Saan dadaan yan?
Yan, may daan, may kalsada doon oh. So, andito na kami sa may baba ng bundok, guys.
Kasi ito naman sinara.
Oo nga, ay, dyan kami dati dumaan. Baka doon na sa kabila. Yan, tignan natin yun, oh, yung may... Oh, tara, dito na tayo. Ito, may daan dito. Sarado rin. Hindi pwedeng sarado yan. Dadaan pa rin tayo dyan kahit ano. So, ito na yung paakyat sa temple, guys. Ayan, kasama ko si Makoy, tsaka si... Ayan, si Jello na sa baba. Nagbibideo-video rin. Hindi, dito kami dumaan. Talagang tahimik lang dito kasi wala namang ano, dyan ang bantay sa taas.
Wala ka na kami ban.
Dyan sa taas.
Baka sabihin sa atin, baka mawala.
<laughs> Ito na siyang gabi. <laughs> Dapat pala dito na lang natin ano, pinark yung ano natin, oh.
Yung car.
Yung car natin. Ayan, malapit na kami. Pipicture-picture yung dalawa. Oh, hindi ko na pipicture dito kasi may mga picture na ako dito dati na na-upload ko na rin sa Facebook. Pangalawang ano ko na, pangalawang beses ko nang puntahan to. Eh yung dalawang kasama ko hindi pa nila napuntahan ito. Eh lapit lang naman sa apartment namin to, kaya sabi ko tara po. Ano, pasyal tayo dun para makita nyo. Ang ganda kasi ng view dito, tsaka yung temple itself, ang ganda. Tapos sa taas, tanaw mo yung buong Yoshida. Tsaka kung napapansin nyo guys, hindi na ako nakapang winter. Kasi ano na, magsasummer na dito sa Japan. Although medyo malamig-lamig pa rin ng onti, pero kaya na ng katawan, kaya hindi na ako nag-jacket. Actually naka-t-shirt na lang ako, tsaka you know, short na lang.
Kaya na natin yung lamig eh. Kaya no need winter jacket na. Sabi ni ano Makoy, hindi ba tayo papagalitan, sabi niya. Paano tayo papagalitan ni tourist spot nga to, temple nga to eh. Dinadayo nga to ng mga turista, tapos pagagalitan tayo. Parang hindi na grade two. Ayan sila oh, na-amaze sila sa view. Nagagandahan na kayo dyan. Parang sa, sa likod ng bahay lang namin yan sa probinsya eh. Kuya, ang puti mo na. Ang puti mo na, Koy. Parang paakyat ka na. <laughs>
Meron no, bigla natumba yung isa.
Abandonado. Ay, abandonado ba yun? Ab
May ano nga dyan sa ano sa loob niyan. So, ayan yung temple, guys.
Wow!
Ganun talaga, may tao talaga, alangan. Alangan naman walang magbabantay dyan. Kinakabahan yung dalawa, guys. <laughs> Ay, no, tignan nyo, may mga namamasyal din, no? So, ito yung uh, harap ng temple, guys.
Ba't pinipili niyo yung halaman?
O, di ba, tignan mo, dumating lang tayo, mag nagsidatingan na rin yung mga tao. May mga paakyat na rin ng bundok, guys. Mukhang pinaalam ng mayor ng aming lugar na nandito ako, kaya pumunta yung mga Nihonjin, guys. Baka magpa-picture siguro sa akin. Ano, hindi na natapos-tapos ang picture. Ano, aakyat pa tayo, hindi na. <laughs> Tignan, tignan yung dalawa. <laughs> Nag-aaway sila. Di ba may, may mga kaibigan din kayo na ano na ganyan? Nakaka-relate kayo, di ba? Yung ang ganda ng kuha mo sa kanya, tapos yung kaibigan mo, tapos nung nagpa-picture ka na, ang papangit ng mga kuha. Oh, Ayan, yung dalawa nag-aaway na. <laughs> Tingnan mo kung satisfying yung ano kuha. Kung pangit, pagpa-picture ka pa rin. Oh, panis. <laughs> Ano, pasok na tayo? Ay, hindi pa rin? <laughs> Chutumati ka. Chutumati.
Isang kamay.
Tuwang-tuwa yung dalawa sa kalokohan, oh.
Isa, isa lang.
Oh, yun na.
Diba ganyan, oh? Ganyan ka ba?
Hmm?
Oh, yan oh. Oh.
I-front mo isa mong paa.
Bilisan nyo. Puta, hindi na natapos-tapos ang picture nyo, ah. <laughs> Tingnan nyo.
Doon ka nga tumingin. Ang pangit mo nga tumingin sa
<laughs> Ikaw, sige ko, pagalitan mo.
Sobrang lapit. Parang ito yung ganda. Putang ina mo.
Huwag masyadong tagilid.
Oh, ay di, ay, ay, di ganyan.
Tangina mo.
Oo, oh.
Ganyan, oh. Oh, ganyan. Hirap picture ang hayop ka.
Gusto ko makita yun, ah.
Oo.
Ito, yun yung nasa likod, oh.
Oh, yan. Tingin ka dyan. Very good.
<laughs>
Mapalas. Huwag ka tumingin dito.
Lupit, ah.
Okay.
Sana pwede nang pumasok sa taas?
Yung itong itong mga ano,
Pwede na tayong pumasok?
pwede na. Pwede na. Pwede na.
Tara na. Naghihintay na sa atin yung caretaker, oh.
Dali mo daw.
Guys, hindi na kami nakapasok. Titiktok daw muna sila. Puta.
Wala, wala na ako notice.
Magko-close na yung temple.
Bigyan ako ng
<laughs> Tingnan mo. Gusto pa akong paghawakin ng ano ng camera.
Dali mo, wala na yung mga tao.
Ako magbibideo daw ako kasi magti-TikTok sila. Bahala ka dyan. <laughs>
Yun na.
So, tara guys, pasukin na natin ang temple. Bali sa mga nasa Yoshida dyan, kung mapapanood nyo man tong vlog na to at hindi pa kayo nakapunta dito, malapit lang to sa may ano, sa may Asashiya.
Buti hindi ano.
Nakikainan namin ng ramen. Tapos ang entrance dito guys, niya ko lang two hundred yen.
Ay, may entrance talaga to.
Oh, two hundred yen lang.
Tapos,
Ano yun? Ano yun? Pag isa?
Pagpasok mo guys, diyan ka magbabayad. Tabi lang siya ng pinto. Tapos pag, pagbayad mo, bibigyan ka nila ng ganito. So ito yung first floor.
So, akyat tayo sa second floor. So ito yung second floor guys. Yung mga ano no, mga antigo. Oh, mga sinaunang ano pa to, mga sinaunang ano pa, aklat.
Totoo yan, yung sinauna, yung mga ano, hindi nila talaga,
Hmm.
Pinipreserve nila.
o ginawa lang.
Hindi, totoo yan. Tingin mo gagawin.
So, punta naman tayo sa pinakataas guys, third floor. May ano pala sila dito sa pinakataas nila guys.
Ito siya sa wifi paradise.
May wifi.
Maganda pala dito, no? May sakura.
Nandito yung password niya.
Okay. Maganda na may sakura dito, no? Diba?
Meron, meron
Ito, ito yung ano, ito yung wifi nila. Tapos may password na rin. Ayan. So ito guys yung view sa pinakataas ng temple.
Pang ano, internet connection.
Paano? Anong wifi dito? Ito siya wifi, pare.
Meron pang naglalaro sa baba guys ng soccer, mga bata. Ito yung sinasabi kong ano nila guys, oh, yung telescope nila na napakalupit.
So, ano saan yun?
Di ba no? Oh. May naki may nakikita kang ano diyan na sobrang layo na. Well, ito kasi yung view niya.
Ah, okay.
So kahit yung pinakadulo doon, kahit yung bundok doon, talagang napakalinaw, ang lapit ng ano.
Grabe. Kita ko yun, oh, yung tower na yun. Sony pala yun.
Oo, sobrang lapit na, ang linaw pa. I-try mo dun sa bundok, tignan mo, kita mo pa rin.
Grabe, kita ko yung Sony.
Ang lupit na, ang lupit ng telescope nila, no.
Bali, dalawa yan guys. Andito yung isa sa likod. Ginagamit din ni Makoy. Ano Makoy? How's the experience?
Lapit na. Ang sobrang layo na nung isa.
Ano? Di ba?
Asan na yung isa?
Eh, try mo yung ano, yung tawag nito, yung doon sa may dagat, yung mga barko doon na hindi nakikita dito sa aking camera. Pero diyan pakalino, lapit lang, no?
Oo nga. Oo nga.
Tingnan mo baka may mga tao pang nakikita diyan.
Cosmo. Saan yung Cosmo? Putang ina, hindi ko makita yung Cosmo.
Oh, di ba?
Saan ko?
Mm. <laughs> Ang lupit na, na, nandun na yun sa pinakamalayong layong lugar.
Oo nga, no.
Ang lupit nga ng telescope na yan. So, lumabas na kami guys.
Ay, ito, ito, ito. Dito, dito.
Kasi hanggang ano lang ang temple, hanggang four o'clock lang ng hapon. Ano, maganda na.
Bale, ano to, yung tinirhan siya talaga ng mga, ano, yung mga...
Yes. Binasa mo ba yung story?
Anong
Yun sa may papel. Basahin mo.
<laughs> ano masasabi niyo sa uh, view? Di ba ang ganda na?
Sugoi na!
Hindi, ako, ano siya, hindi siya worth it sa two hundred.
Ha? Ilalabas ko to sa ano, ila- ilalabas ko to sa A B S C B N tsaka sa G M A.
Ang pangit niya. Parang ano siya, para siyang, parang hindi siya legit, parang A I siya.
<laughs>
<laughs>
Bale ito pala guys yung ano, yung ocha, yung ginagawang tsaa. Ayan, ang dami dito sa Japan ng ganyan.
Wala akong ano, kasi nagmukmuk tayo, diba?
Pababa na kami ng bundok guys. Mag-grocery na kami. Bye guys, thank you for watching.